So, it's Sunday. Happy Sunday, everyone. And we are at the Mavs Bar. And what we got here is because of the very strong wind. Ayan, bumagsak na naman ang ating payong. Hindi lang yan. Mas meron pang malaking dilubyo. Bumagsak yung payong at nabasag yung salamin. Oh my God. What are we gonna do here now? Malaking bagay. Ganon kalakas yung hangin. So ano na naman ang gagawin natin dito? Nakakatakot hawakan yung mga bubog. Kung ano man ang dapat gawin dito ay dapat mag-ingat. Ano ba yan? Anong mangyayari? Kaya, oh God. Tinali ko na nga siya para ano yung just in case na malakas yung hangin. Pero ganun pa man ay ayan, bumagsak siya at nabasag yung salamin. <sighs> Anyway, eh, talagang ganun eh. Wala tayong magagawa kundi siyempre linisin. Ah, goodness gracious. Ito naman kasi maliit lang tong payong na to and uh, mabigat yung humawak sa kanya. Pero ito, <clears throat> ay nako, ano ba yan? So, buti na lang doon siya napunta. Eh, siguro naman hindi na siya lilipad pa. Nakakatakot, ang daming bubog oh.
I hire, I have to hire someone to take care of this. Kasi nakakatakot yung bubog. Hmm. Hmm. Ay, nako Lord. Ganito na lang every year. Basta malakas ang hangin, babagsak talaga yung payong. Hindi mo naman kasi lalagyan ng payong dito. Siyempre, mainit pag summer. Eh, hindi rin, hindi ko rin naman kasi alam na hahangin ng ganito kalakas. Kung hin-, sana, di sinara ko yung payong, di ba?
That guy showed me his
Ah, God. Paano ba yan? Oh, ang lakas. Lakas ng hangin. Eh, ewan ko. Bahala na si Lord. Saka na lang. At we cannot move on kasi sobrang lakas ng hangin. Kaya standby sa bahay. Magtatago. Right. Anyway, have a pleasant Sunday. And may the good Lord bless you us, bless us all every day. In Jesus' name, amen.